Nagprito sang uga kag nagprito sang talong. Hi mga day, it's me again, Yem Yems. Pagnaog ko sa dalom, amo ini ang akon naabutan, nagaprito ang akon upod sang uga. Mayad gani naabutan ko ang ana nga uga pabatok na dapat. Kay nawili ang akon upod kapanghugas sang pinggan. Nakita ko dulang ang tarong sa kilid, gin-una na gali prito ang tarong kag ikaduha amo ang uga. Pagtapos bak-it sang uga sa karaha, gindala ko na lang ang uga kag ang tarong sa amon nga ginakan-an. Tapos naghimo ako sawsawan para isawsaw ang tarong kag ang uga sa akon nga sawsawan. Ginbutangan ko sang kalamansi para maasim-asim ang ana sabor. Kag ginsuggestan man ako sang akon upod nga butangan sang kalamansi kay nami kuno. Kag ang inyo iyay nagpati man. <laughs> Kag syempre, samtang ako gakaon, nagainom-inom ako sang Milo.
Mahaw, guys.
Mahaw, guys. Baw, kanami to. Tarong. Te. Lantawan nyo lang hamal mo ya. Tarong, ginbutangan patis.
Butangan patis.
Tuyo. Tuyo.
Sawsaw.
Sawsaw.
Sa tuyo.
Sa tuyo.
<laughs> Kalamansi.
With kalamansi. Uga.
Wala, tuyo.
Ano tawag sa inyo? Tuyo? <laughs> Ah, nalbaw. Mahaw ni.
Sa isa ka adlaw, kapila ka magilas face mask?
Isa. Kung mabugto niya rin siya, te.
Wala na.
Ako sa isa man lang. Nabugto ni Rinse kis-a mo. Kapin pa kung madidi si Rinse, bala ituslok ang irong mo. Tapos nabuol na.
Kag giya do lang nagatapos ang akon video. Salamat gid sa inyo paglantaw sang akon video.